To, ano to, payong siguro to. Herlin, Ate Alpat, Joy Joy, Pampers. Ay! <laughs>
Ba't naiyak ka, Joy Joy?
Ba't ka naiyak? Ano?
Ate Alpine family, Ate Alpa nakatanggap na ng titulo ng lupa.
Tsaka po ito.
<laughs> Magandang hapon po sa mga manonood natin. Ngayon po ay may biglaan tayong lakad. Papunta po tayo ngayon kina Joy Joy at Herlin sa magkapatid. Kasi nga, kanina umaga ay nag-message sila sa akin. Ay, kagabi pa pala, actually, kagabi ko pa pala na-receive yung message. At ang sabi nga ni Herlin at ni Joy Joy ay hindi daw sila makakapunta. So ngayon, pupunta tayo doon at alamin natin kung ano ang nangyari. Para na sa ganon ay malaman nyo rin kung bakit hindi natuloy yung schedule namin ngayon na naman na dapat ay ito na yung perfect timing kasi maganda-ganda yung panahon, hindi masyadong maulan. Kaso nga lang, ayun nga, may reason kasi sina Joy Joy at Herlin, kaya hayaan nyo na sa kanila na natin marinig. Hayaan natin na sila magsabi sa inyo kung ano yung dahilan nila. Kaya ngayon, samahan nyo kami, magbiyahe kami. Sa totoo lang, ayan, may mga icing pa yung kamay ko kasi sobrang busy din talaga. Kasi nga nung na-receive ko yung message nila kagabi, hindi daw sila makakapunta dahil nga sa ilang dahilan. Eh sabi ko magtatrabaho na lang muna kami ngayon. Kaya ayan, bigla lang to lakad na to. Samahan nyo kami at meron tayong sorpresa para sa kanila. Hindi lang para alamin kung ano yung rason. Meron tayong isang magandang sorpresa sa kanila. Kaya tara, biyahe na po tayo. Dito na kami ngayon kina Jojo at Herlin at matapos nga yung oras na biyahe natin, medyo marami lang din talaga kaming nadaanan ng mga baha. Pero mahalaga ay nakarating kami dito. Tingnan nyo naman, nakapambahay lang talaga tayo. Pero okay lang yan, wala naman yan sa sinusuot, di ba? Wala naman yan sa pananamit kung nakapambahay ka o nakapanlakad kapag pupunta sa tinutulungan, di ba? Mas maganda nga, simple lang kung kapambahay, pambahay lang talaga. So okay lang, andito tayo ngayon na sa papasok sa kanila. Tara. Buti na lang ngayon, di ko alam kung anong oras nagsimulang gumanda yung panahon. Parang mga patanghali na rin yata, no? Mga patanghali. Ano yun? Madulas? Magandang hapon po!
Telpa, magandang hapon po. Sige, pasok daw tayo, tara. Mukhang may merienda dito. <laughs> Open ko yung ano nyo. Ilaw nyo. Kumusta naman kayo, Joy Joy? Anong nangyari? Ha? Ay, pwede ba nating patayin muna saglit yan? Bibi, patayin ko muna yung sounds. Tanggalin natin ang sounds. Tanggalin ko lang yung sounds. Oh, yan. Upo ako dito. Ano nangyari sa lakad natin? Ha? Sino yung kachat ko muna kagabi?
Ako po.
Ikaw. Bakit? Anong nangyari sa lakad natin?
Ano, nagkaano po ako, nagkamis.
Ah, nagka-menstruation ka.
Mm.
Si Joy Joy?
Hindi po, ako lang po.
Ay, ikaw lang. Oh. E tapos, ano bang sitwasyon dito ng panahon?
Paulan-ulan din po ay.
Paulan-ulan. Oh,
Mhm.
si Herlin na lang magsabi sa inyo kung ano yung minessage niya sa akin kagabi. Ano yung minessage mo sa akin kagabi?
Ano po, nagkaregla po ako bigla. Ay, sorry po.
Tapos, okay lang. Tapos, ano yung plano mo sa steam bath nyo?
No, sa ano na po, sa January na pagbalik po namin sa ano po, pagbalik po namin dito.
Okay, pagbalik na lang.
Mhm.
Sandal ka ng ayos, baka nahirapan ka.
Hindi.
Hindi naman. Ano itong una? Dito. Yan. Okay, so kagabi, nagre-ready na ako nung susuotin ko. Para nga sa lakad namin <laughs> ni na Joy Joy at Herlin. Pasensya na kayo, oh. Tinan nyo. Nagtatrabaho ako, napasugod lang ako dito sa inyo. Oh. Puro icing pa yung kamay ko. <laughs> Oh. Okay. So, kagabi, nagpe-prepare na ako nung susuotin ko nga. At sabi ko, para maaga na naman yung gising ko, kailangan nakaprepare na kaysa magpe-prepare pa ako.
Mhm. Mhm.
Habang nagpe-prepare ako, naalala kong i-message si kayo nga.
Mhm.
Sabi ko, ano Joy Joy, kumusta yung, ano ba sabi ko, kumusta yung panahon dyan, tuloy tayo bukas, ganito, ganyan. Tapos yun nga, makalipas yung ilang minuto, naghahanda na ako, at medyo natagalan yung reply.
Mhm.
Pagbasa ko, nandun na nakita ko na na, Kuya Marcos, gustong gusto po namin magpa-steam bath.
Mm, opo, gano'n nga po. Kaya lang po ay nagkaano po ako, nagka-mens, sumabay pa nga po.
Pero,
Nakakainis.
<laughs> o, tinan niyo yung mga pangyayari na ito yung sinasabi ko. O, 'di ba? Mismong pangyayari na naaktuhan natin yung nagbibigay ng ano sa inyo, ng patunay na talagang may mga nangyayaring di natin inaasahan.
Hmm.
Kagaya nito nga, nagkaroon si Herlin ng menstruation Hindi ko din naman inaasahan kagabi na may marireceive akong message na ganun.
Mhm.
At yun nga, sabi ko eh, ang sabi niya, gustong gusto po namin.
Mhm.
Kaso nga lang, pasensya na po kayo at nagkaroon nga ako. Baka pwede pong sa January na lang, di ba sabi mo?
Mhm. Opo.
Para tuloy-tuloy din.
Mhm. Kasi nga po napanood po namin yung video niyo din po na kailangan ito dire-diretso.
Nakita niyo din.
Opo, napanood po namin. Napanood po namin kayo ay mga lagi pag ano, pag gabi nanonood kami ng vlog niyo.
Alam niyo ba kahapon, basang-basa din kami ni Rans talaga ng ulan. Pag uwi ko sa bahay, sobrang sama na talaga ng pakiramdam ko. Pero sabi ko hindi pwedeng lagnatin ako kasi may lakad tayo kinabukasan. Kaya ang ginawa ko, dinali-dali kong edit yung vlog kina Tatay Doro.
Mhm.
Tinulog ko talaga, natulog, nagtaklob ako ng kumot. Sabi ko hindi pwede ako magkasakit, hindi pwede kasi magdadrive ako bukas. Sabi ko, kaya nagpapawis ako yun.
Mhm.
Makalipas naman yung 2 oras, 3 yata. Nag-okay-okay yung pakiramdam ko. Tapos doon ako nagsimula mag-chat sa inyo nung nagpe-prepare na nga ako noon.
Mhm. Mhm.
Doon ko na nakita yun. Nasabi ko eh, ayos lang pala kung nilagnat. <laughs> At di rin naman pala tuloy. <laughs> Kaso nga lang, baka wala din kami dito kung nagkasakit ako kagabi.
Opo.
Kaya kagabi parang nadala na din ako magpaulan. Sabi ko parang sama na paramdam ko kagabi. Sabi ko, hindi, wala pala sa bata-bata talaga ang pagkakasakit ng ulan.
Mhm.
Talagang pag nagpaulan ka, sama pagpasok ko sa bahay kagabi mga bayan, ang init na nasingaw ng mata ko. Tapos eh, yun nga, masama na talagang pakiramdam ko. Buti na lang, naging okay naman ngayon. At nakita nyo nga, nakakapagtrabaho na. Kamusta naman kayong dalawa? Okay naman.
Hindi okay.
Bakit?
Nag-aalala po kami.
Bakit?
Kay Kuya Arwin, sinumpong na naman po eh.
Sinumpong na naman?
Mhm.
Ay, kawawa naman. Kailan sinumpong ng sakit niya?
Mm.
Kanina lang? Bakit kasi? Nagtatrabaho pa rin ba siya?
Opo.
Ay, hindi kasi din nag-ano yung kuya niyo. Ano? Pinayuhan niyo ba dati siya?
Mm.
Ano sabi niyo sa kanya? Di ba sabi ko sa inyo, sabihin niyo, maghanap ng magaan.
Opo. Eh, ano, hindi naman po siya, ano, hindi na po siya panggabi. Araw na po.
Pang-araw na lang.
Opo.
Pero baka mahirap pa din, mabigat pa din yung trabaho kahit araw.
Hindi naman na po, at naubusan lang po siya ng gamot ay.
Ay, kawawa naman. Naubusan ng iniinom na gamot.
Opo.
Ngayon, kumusta? Nasaan siya ngayon?
Nakikita ko po.
Nasa tita mo.
Mm. Sa Bataan.
Mahalagaan naman siya ng tita niyo.
Ay, hindi nga po, pinapasundo na po.
Ay, bakit?
Iba na po si Kuya, nag-ano po. Yung po bagang nagwawala po.
Uy.
Para pong nalalakas po.
Ay, ganun.
Mm-hmm. Kaya nga susunduin po ng ambulansya ata.
Kailan susunduin?
Baka po mamaya po.
O kaya po yung si Dr. Helen Tan, hiram po na sasakyan. Kilala niyo po ba yun?
Sino?
Helen Tan?
Sino yun?
Yung tayo sa Kaloob siya.
<laughs> Kaya mo chat ko. <laughs> Okay, so pinapasundo na pala.
Oh.
Sino nag-aasikaso ngayon para masundo yung kuya nyo?
Si tita ko po yun, tsaka po yung tita.
Na nasa Lopez.
Wala nga rin po, nasa ano po yung Cavite.
Ay, ganun.
Mm-hmm.
Paano sila, papa mo, hindi ba pwede maglapit doon sa bayan ninyo?
Si tatay nga po ay naglulukad. Ay, alayo po ng nilulukaran. Ay, hala.
Hindi niya alam.
Opo, nagayon si Kuya Ron ngayon.
Ay, hala. Wala man lang nakapagbalita sa kanya.
Wala nga po, at naglulukad po si tatay.
Wala ba kayong matawagan sa Lopez at mapasabihan yung tatay niyo?
Meron po yung pong inaanak po ni tatay. Ay, sinabihan na po. Ang kaso nga lang, ay naglulukad pala si tatay.
Ay, ganun.
Ay, malayo. Malayo daw po yun.
Ah, ganito kasi yun. Yung kuya niyo ba ay limot ko lang kung natanong ko na sa inyo, may pamilya ba yung kuya niyo? Wala naman, di ba?
Wala pa po. Opo.
So, para sa akin lang kasi mga bayan ay kapag ganun kasing may sakit na ganun, di ba epilepsy lang yung dati?
Opo.
Kapag kasi may problema o sakit na ganun na epilepsy, ay hindi talaga dapat pinagtatrabaho ng ano ng ganyan na mahabang oras. Dapat yan yung mga work from home lang. Di ba? Yung mga trabaho-trabaho lang talaga dapat sa loob ng bahay.
Mm-hmm.
Mga online, mga ganyan lang dapat. Kasi ano, kasi mahirap kapag inabot ng sakit na naman ng ganyan. Kawawa naman yung kuya niyo. Ano, paano, sinong nag-aano sa kanya, ibang nag-a-assist maliban sa tita niyo doon kapag nagwawala siya?
Yung pong pinsan ko po. Tumalon po sa gate.
Ay, tumalon sa gate yung kuya mo?
Opo. Ang taas po ng gate.
Eh, hello. Ano nangyari?
Habol-habol na nga po ni pinsan.
Ibig sabihin parang nagwa-wild siya, gano'n. Sino nagbalita sa inyo? Yan. Si tita niyo rin.
Yung tita ko po.
Paano niya nakuha?
May nakuha po niya sa anak po niya.
Paano niya nalaman?
Tinawagan po siya ng mga ano, yung pong katrabaho po.
Katrabaho.
Mm-hmm.
Buti na lang at naagapan din ang tiyahin niyo, ano.
Mm-hmm.
Kung paano, di baka naman na pagdating sa Lopez na nandoon kayo, baka kayo naman na mahirapan pag nag-wild siya doon. Di balit andun naman si papa niyo, ano.
Mm. Eh, kakausapin pa nga po namin si tatay kung pupunta pa kami doon.
Or hindi na muna. Ewan po baga. Hindi ko po alam baga.
Ibig sabihin, may posibilidad na makansel yung ano natin, paghatid namin sa inyo? May posibilidad.
Hindi ko po kasi alam kasi nga po, tatanungin pa po namin si tatay kung po papunta pa kami dun. Or hindi muna. Ewan po baga. Hindi ko po alam.
Kasi nga, yung kuya nyo kapag inuwi doon, ano? Yun siguro yung iniisip nyo.
Siyempre dun yung uuwi sa bahay.
Ay, grabe. Ang hirap naman ito.
Sabi ko nga kung kailan ang papasko ng kagayon pa si kuya. At ano po, para po ba siyang ano, sinabi ko na wala si nanay. Sabi ko, kuya, mag-ano ka. At wala na si nanay. Nag-iyak po ng malakas. Para po siyang naalala niya po si nanay.
Baka nakaka-apekto rin sa kanya, ano?
Opo, nag-iisip po kasi yun.
Iniisip-isip niya siguro madalas, ano?
Ay, opo. Lagi po yun pa nag-iisip ng ganun.
Oo.
Naiiba po ang kanyang isip.
Ibig sabihin talaga napakalaki ng impact po mga kababayan ng pagkawala ng mama nila sa hindi lang kina Joy Joy at Herlin, pati sa iba pa palang kapatid.
Opo.
Lalo-lalo na din siguro sa kuya nyo na yun na may sakit.
Ay, opo. Ay, opo talaga.
Bakit malapit siya kay mama nyo rin?
At saka si nanay po ang lagi nakakaintindi kay kuya. Kaya siguro po naalala po ni kuya. Namimiss po si nanay, ganun po. Sinasabi ko na nga po kay kuya kanina na ano, kuya, ganun talaga ang buhay at wala na talaga si nanay. Kakapiling na siya ng Panginoon. Kaya lang ay nag-iyak po talaga si kuya. Ay di, opo, ay di, nag-iyak din po ako.
Kanina? Ayun. Ibig sabihin talaga yun yung isa sa reason na iniisip-isip niya, no?
Opo, kuya, yun nga.
Kawawa naman yung kuya nyo. Eh, hindi rin biro pala yung pinagdadaanan ng kuya nyo, no? May sakit na nga siyang epilepsy tapos ang laki pa ng impact sa kanya nung pagkawala nga ng mama ninyo.
Opo. Kasi nga po, ano, hindi na po yung gayon dati nung buhay pa si nanay. Magaling na po yun.
Ay, maggumaling siya!
Opo. Kaya lang po, na-stress po siya nung namatay po baga si nanay. At ang sabi pa nga po ng kuya ko, sayang ang unang sweldo ko sana ay kay nanay, sana ang mapapapunta. Baga po, ang iniisip ni kuya lagi. Inaano na nga po siya ng tita ko na ano po, na ganun talaga yung buhay. Pero talaga nag-isip talaga si kuya.
Oo, naman ano. Wow, mga kababayan, no? Sa mga ano dyan, sa mga ngayon ako na magsasabi sa mga willing din na magtulong sa kuya ni Herlin. Pwede po kayo mag-contact sa kanila, pwedeng sa amin.
Hanapin niyo lang yung Facebook page ni Joy Joy na Princess Sarah. Ano ang pangalan? Princess ano? Princess?
Malate Argosino.
Oh, hanapin niyo na lang po yun. At o kaya sa marcostvchannel na page natin at makapagbigay tulong tayo sa kapatid ni Herlin na kawawa naman. Sige, ganito Herlin, sabihan niyo ako bago mag-petsa 20 kung ano mapag-uusapan niyo ng tatay mo, ha?
Opo. Sabihin ko nga po.
Gusto mo ba kausapin ko din yung papa mo?
Paano po?
Ibigay niyo sa akin yung number. Gusto mo?
Kayo po bahala.
Tatawagan din natin para makamusta din natin kung anong kalagayan niya. Kaso kapag kinontak ko siya, masasagot kaya niya, naglulukad siya.
Ay, baka po, ano lang po sa kuya ko. Ay, sinasama lang po ng kuya ko.
Okay. Sige, at makausap ko din para ako na mismo yung may, ano, kumbaga alam ko na rin kung ano yung magiging desisyon ng papa niyo. Sino ba ang magdidesisyon, kayo o ang papa niyo?
Si tatay po at magsayang nga po itong bebe po baka siya.
Si tatay. Oo nga.
Napapunta niya talaga kami doon. Si Kuya Arlo naman ay nagkagayon.
Kaso nga lang may ganitong problema na dumating.
At ano nga po, gustong gusto lang po kami makita ni Kuya.
Gustong gusto kayo makita.
Opo. At sabi daw po, nagmamadali, nagagayak. Sabi daw, gusto ko makita ng mga kapatid ko. Sabi daw.
Baka namimiss na kayo ng kuya niyo. No? Hindi ba kayo nagkakausap through video call?
Baka, ay nakakausap naman po. Siyempre, iba naman po yung personal po.
Pero iba pa rin pag personal. Ano? Grabe oh. Kaya pala pagdating ko eh, ano, sabi ko parang may something. Kaya tinanong ko sila kung kamusta kayo at sabi nga ni Jojo hindi daw okay at may problema pala sila na pinagdadaanan ngayon dahil nga sa kuya nila na ayan, may sakit na epilepsy. Sa totoo lang, sabi ko nga may kamag-anak kasi kaming namatay dahil sa epilepsy na talagang inabot siya ng inatake siya sa habang nagsasampay siya sa ibabaw ng balon at nahulog siya doon. Kaya napakahirap pagtrabahuhin talaga na may sakit po na ganyan. O, lalong-lalo na yung kina Herlin, yung kuya nila, eh, may pinagdadaan ng bigat sa dibdib kasi nga dahil sa pagkawala ng nanay nila. Pero kanina nung kinausap niyo, okay naman.
Kagabi
Nakausap naman ng maayos.
po, ano, kaka-video call ko po eh. Kaya po pala hindi ko maintindihan. Sabi ni Kuya, sabi ko, Kuya si Tito Presi, sabi ko, puro si tatay ang binabanggit. Sabi, si tatay, si tatay, si tatay. Sabi ko, ano nangyari kay Kuya? Sabi ko, puro tatay ang iniimik.
Yun, nandun na siya sa tita mo noon.
Wala pa po, nasa boarding house pa po siya.
Nasa boarding house pa.
Opo.
Ibig sabihin kagabi pa lang may something na.
Opo.
Kumbaga parang inaatake na siya, ano?
Sabi ko, opo. Sabi ko, ano nangyari kay Kuya Arwin at ba't ano? Ba't di na gayon? Sabi ko. Tinatanong ko po si tita. Sabi ko si tita, puro si tatay pa ang iniimik po niya.
Ang binabanggit puro si tatay niyo. Oo naman, ano? Tapos, anong oras siya dinala doon sa, ano mo, sa tita mo?
Kanina lang po tanghali po.
Tanghali. Kinuha na doon. Ibig sabihin hindi na siya pumasok sa trabaho.
Pumasok pa po ng maga.
Nagpasok pa din?
Opo.
Eh, grabe naman.
Pumasok pa rin po. Kaya lang ay kung ano nang pinagsasabi sa kanyang ano, kanyang mga katrabaho.
Ah, kaya doon na nahalata ng mga katrabaho na iba na.
Opo.
Kaya tinawagan yung tita mo at pinasundo ng tita mo dun sa anak niya.
Opo.
Okay. Pero ngayon na nandoon na sa tita mo, naka-video call niyo, hindi pa?
Naka-video call ko nga po. At sabi ko, kuya, ganun talaga sabi ko.
Ah, okay. Kaya yun yung sinabi mo umiyak. Akala ko yan yung sabi mo kagabi.
Opo. Hindi po.
Kanina yan, no, nandoon na siya.
Opo. Sabi ko, kuya, si nanay ganun talaga yung buhay, sabi ko. Maya-maya, nag-iyak na po si kuya.
Pero ngayon yung pagsasalita niya, okay naman, diretso.
Eh, hindi pa rin po. Kung ano ang pinagsasabi po niya.
Hindi pa rin. Ay, grabe. So, ganito mga bayan, hindi pa din, yun nga sabi nila, hindi sure yung kung magpapatid pa sila sa Lopez, depende sa sasabihin ng papa nila.
Opo.
At siguro ang iniisip ng papa nila, iuwi kasi yung kuya nila na ganun.
<laughs>
Ano ba pwedeng mangyari kapag inuwi si kuya mo na ganun?
Ano po, hindi po kasi pwedeng i-commute. Kasi nga po, panay po ang sumpong.
Ay, ibig sabihin mo, baka si papa mo ang mag-ano doon.
Maya-maya, tutulog, maya-maya susumpong. Pupunta nga po sila sa Bataan.
Ay, ibig sabihin mo, baka abutin si papa mo doon ng Pasko.
Hindi po, babalik din po sila.
Babalik din naman.
Oh. Opo, kaya lang po si Kuya Ruel.
O, bakit hindi kayo pwedeng po umuwi kung ano?
Pwede naman po, kaya lang po si tatay nga po ang kakausapin ko po ay kung papayagan na kami umuwi pa doon o hindi na muna. Magmi-message na lang po kami sa inyo po pag ano, pag nakausap ko na po si tatay.
Sige, pag-usapan nyo na maayos, ha? At
Tinatanong nga po ako ng kuya ko. Sabi ko, awan, baka siguro iwan. <laughs> Sabi ko.
sabi mo, niloloko mo.
Oo, sabi ko, awan, baka siguro iwan kung matuloy kami.
Okay. So, ganito, Jojo Herlin, ngayong araw ay nagpunta kami dito nga ni Rans para nang sa ganon ay malaman din ng mga manonood natin kung siyempre mag-aantay kasi sila ng update kung ano nangyari sa paistimbat ninyo ngayong araw.
Mhm.
No, eh siyempre gusto ko naman ay makita nila kung ano yung rason kung bakit hindi tayo natuloy. Ano? At gusto ko sa inyo din mismo manggaling kung bakit.
Opo.
At siyempre alam mo naman yung ibang mga manonood natin ay medyo mababa ang pangunawa.
Mhm.
Eh, iniwasan ko lang na kung ano na naman ulit yung masabi nila sa akin. Kaya nagpunta din ako dito sa inyo. Ano?
Mhm.
At bukod doon, siyempre, may sorpresa kami sa inyo. Kaso nga lang, hindi ko lang akalain na may problema kayo na pinagdadaanan ngayon. Okay, si Ate Alpha. Nasaan si Ate Alpha?
Ano
Ha? Tawag mo nga rin si Ate Alpha. Tawag mo.
Alpha?
Tawag mo si Ate Alpha. Ate Alpha! Hamas ko po. Ay. Oh, upo ka dito, Ate Alpha. Oh. Upo ka dito. Tabi ka kina Joy Joy. Okay. So, ganito, Ate Alpha. Sino ba ang nakikipag-usap sa papa niyo? Ikaw o si Her?
Ito na lang po.
Ako po.
Ito na lang po.
Siya ang madalas nakikipag-usap sa papa niyo.
Mhm.
Opo, ay bira ng mga pag-usap kay tatay.
Pero bakit? May tampo ka ba sa papa mo?
Hindi naman po. <laughs> Kaso nga lang po, edi. <laughs> Wala po akong tampo kay tatay.
Ano po, may gawa po siya lagi sa ate.
Minsan po ay nakipag-usap na.
Natatimingan, nakausap ka, may mga gawa si Ate Alpha.
Mhm.
Wala naman, minsan ako ay nasa bundok.
Okay. Pero nakausap mo din yung kapatid mo.
Kanina po, pagdating ko.
Mas panganay sa'yo yun?
Opo. Yan po ang kapanganayan sa amin.
Oo naman ano. Sa nga pagkakataon na to, Ate Alpha, dapat kausap mo din yung papa mo tungkol dito. Kung ano yung magiging desisyon niya sa inyo, no? At saka ilagay niyo sa sitwasyon kung ano yung dapat na maging desisyon niyo rin, ano?
Opo.
Kung makakabuti ba na pupunta kayo doon, wala namang problema. Kung hindi makakabuti kapag pupunta kayo doon, di wala tayong magagawa, ano? Maalin doon sa dalawa. Basta kung alin yung makakabuti, doon tayo, ha?
Opo.
Kausap mo yung papa mo, kayo dapat ang mag-usap kasi ikaw mas panganay ay.
Opo.
No, ikaw makapag-usap sa tatay mo.
Hintayin nga po namin mag-signal mamaya. Baka pag hindi bukas.
Kasi nga, ang iniisip ko lang din ay, kala ko nga, ibig sabihin ni Herlin ay magpupunta si papa mo doon sa Manila, baka abutin ng ano, kaya hindi kayo pwedeng pumunta doon.
Hindi na, balikan din po yun.
Balikan po.
Susunduin lang. Di ba, sabi mo, bawal i-commute.
Bawal nga po at
Maano lang po siguro na sasakyan. Sabi ni tita, pag ano, mag-arkila na lang daw po ng sasakyan doon na para kunin si kuya.
mm. Mhm.
Kasi nagwawala nga po.
Ah, ang ibig sabihin nyo, okay, bawal isakay sa mga bus, ganyan.
Opo, baka matakot yung mga ano ba.
Bawal po.
Kasi nagwawala minsan.
Bawal po. Hindi natakbo.
Dapat ambulansya. Bakit hindi ambulansya?
Natakbo po yun.
Awan ko po kung anong makukuha nilang ano.
Yan, ang bilis tumakbo.
Ang bilis tumakbo. Dapat sa ambulansya.
Mhm.
Sa Lopez manggagaling.
Awan ko.
Kaya nga po, doon nga po.
Di ba?
Doon nga po yung manggagaling.
Dapat bago si papa mo pumunta doon, pupunta muna siya ng Lopez. Lalo ngayon mag-i-eleksyon, Siyempre, marami
Hmm.
Opo.
magpapakitang gilas dyan.
Kaya nga po, sabi nga po ng tita ko, kakausapin na raw po si Helen Tan.
Oh. Oh, sige, tama, yun dapat.
Mhm.
Ano, puntahan nyo at sabihin may papasundo, ganito, ganyan yung anak.
Hmm. Mhm.
Papayag naman niya mga yan. Ano?
Kaya po yun, lagi mabait po yun.
Wala ka ng upuan ko.
Oh, mabait yun. Okay lang, walang problema.
Mga ngalan.
Nung nakaraan, eh, pagpunta ko dito nung di kayo natuloy, eh, nag-uling ka pala kaagad.
Ay, opo. Wala ko na nagpunta po kami dun sa ano, ay baha naman.
Baha.
Oo, 4:00 pa lang nag-alis kami.
Ang aga nyo kasi, kaya nga sabi ko kagabi kay Herlin, nung pagka-message kong hindi ko pa alam na hindi matutuloy, sabi ko, Herlin, wag sobrang aga.
Mm. Mhm.
Umalis kayo dyan kahit alas 6. Kaya nating paabutin yung sasakyan papunta dun sa ano.
Hmm. Paano po 'pag tricycle po baga yun ay parang mahina po baga 'pag tricycle at malayo.
Hmm.
Kaya po inagapan namin para sakto sa 6 or 6:30
<chuckles>
Ang iniisip ko kasi kagabi na naman, sabi ko, kawawa naman itong mga ito.
makarating. Mhm.
Gigising na naman na napakaaga. Eh, kung matutuloy, eh, gigising na naman to na sigurado ng mga alas 3.
Ay, opo.
Eh, kaya sinabihan ko, di ba nag-message ako, sabi ko, huwag kayong aalis ng sobrang aga.
Mm.
Umalis kayo dyan alas 6, kahit alas 6.
Abot.
Para na sa ganun kahit na may baha doon ng konti, mahupa na yon, makakadaan kayo.
Hmm.
Mhm.
Kaya sabi ko kagabi, ganun na lang sana gagawin namin, alas 6.
Kaya nga.
Kaso nga lang, si Herlin pala dinatnan.
Ay, opo.
Oh, kaya siyempre nga naman, pag ibinabad mo yan doon, eh, di naging
Kahapon nga. Kaya nga wala pa nga niya, iya kadiri
Naging pula po.
pula na yan.
ayaw.
<laughs>
Mhm.
Ayoko. Alam ay
Naging pula na yung pinagbabara ni Herlin yan.
sabi niya ay dadating-dating pa lang ako yan, hindi na tayo tuloy atin.
Hmm.
Sabi ko saan? Pagpa-steam ba't nagkaroon ako.
<laughs> Ayun nga, kaya nga.
Ganun.
Naunawaan ko naman, sabi ko, kaya ba, di ba sabi ko, sige, okay lang.
Hmm.
At kung January na lang, edi sige, mas maigi yun at dire-diretso yun.
Opo.
Di ba?
Hmm.
Kaya nga sabi ni Ariel, ay i-chat mo si Marcos at baka umasa naman yun. Na ano,
Hmm.
Kaya nga, eh buti na nga lang din at nag-chat din ako na ano.
pinachat kila Erlyn. Mhm, ay.
Mhm.
<laughs> Kaya nung umaga, sabi ko, chinat niyo na ba si Marcos? Sabi ko, <laughs> pagising ko, tinanong ko yung dalawa, oo daw kagabi.
Hmm.
Chinat kayo.
<laughs> Kaya nga ano, kaya nga sabi ko, na minessage ko rin si Rans kasi alam ko baka gigising din si Rans ang napakaaga. Kaya minessage ko si Rans, hindi daw tuloy kasi nagkaroon si Herlin, sabi kong ganun.
Hmm.
Tapos ngayon nga, sabi ko, total hindi matutuloy, magtatrabaho muna ako. Kaya nga ganito yung kamay ko, ayan, puro icing.
Hmm.
Oh, sabi ko magtatrabaho na muna ako. Eh sakat naisip ko nga ngayon na kailangan malaman din ng mga viewers. At bukod nga doon, may dumating din na blessing sa inyo at sorpresa. Kaya sabi ko tamang-tama, yung pagpunta natin doon na double purpose ngayon. Oh, nung papunta na kami, biglang may tumawag at inantay na namin ng konting oras para madala dito sa inyo. No. Ngayon mga kabayan ay kukunin namin yung sorpresa kay Jojo at Herlin. At gusto ko hayaan ko na sila magbukas nun. Sila magbukas at yun ay di ko alam kung Nasa sako kasi ay. Nasa sako. Di ko alam kung mga prutas o ano. Basta sila nang bahala. Basta yung ano, yung package nila, alam ko paparating din yun. May hindi ko lang alam kung kailan date. Pero ito ngayon, ang dami kasi mga nasa sako. Sila nang bahala magbukas. Okay, baka may mga damit-damit o ano man, mga pagkain. Sige, ha? Kukunin lang namin. Ha, Ate Alpa? O, hayaan ko na kayo magbukas, ha? Tatanggalin ko muna yung sarili ko sa video, kayo na muna ang bahala. Ha? Okay ba yun sa inyo? Para makita ng viewers kung paano nyo enjoy yun ang ganun, ano, pag-open ng sako. Ha? Okay ba sa inyo? Oo daw. Oh. Sige, enjoy nyo. Enjoy nyo. Parang normal lang. Normal. Gusto ko parang normal lang na wala kami. Huwag nyo isipin, dito kami. Gusto nyo, umuwi na muna ako. <laughs> Iwan ako na dito si Rans. At siya na lang mag-video sa inyo. Ha? Okay ba sa inyo yun? Ha? Okay ba, Jojo? Sige, kukunin ko lang, ha? O, tara. Ha? Ay, hindi. <laughs> Hindi yun yung inuling kasi medyo may malalambot na part ay. <laughs>
Baka naman inuling nga.
Tara, kukunin muna natin. Lalabas muna tayo. <laughs> Anuhin natin, kumbaga, pawiin natin yung lungkot na nararamdaman nila doon sa kuya nila na nakaranas nga ng ganito. Kasi kita naman natin yung lungkot sa mga mata ni na Jojo at ni Herlin na talaga nag-aalala sila ng husto sa kuya nila. Kahit sino ba naman ang hindi, ang kapatid na hindi mag-aalala ng ganyan kapag ang kapatid mo ay nagkakaroon ng problema o sakit, di ba? Wala naman sigurong kapatid na nasa mabuting pag-iisip ang hindi mag-aalala. Ay, bait naman. Mga bata, anak ni Ate Alpha. Oh. Mag-ingat kayo ha, madulas. Huwag kayong magtakbo sa putik. Tara, at kukunin natin sorpresa. Sa totoo lang ito mga kababayan ay ito na yung inaantay nila. Nagkataon lang talaga na papalis na kami kanina. Mas maaga sana kami kanina nang biglang nakatanggap kami ng tawag. Sabi ko nga antay na natin to para isahang lakad natin para double purpose. Kaya ayun, abangan nyo yung pag-open nila nitong sorpresa na ito sa susunod sa part 2 nitong video na ito. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. Sana suportahan nyo at sana mapasaya si na Jojo at Herlin ito. Tara, kunin na po natin.
Ate Jojo, ay, para pag naghuhugas daw mo.
Wow! Sige daw, sige daw. Sige daw, sige daw. Pag naghugas ng plato. <laughs>